Hello mga friend. Ito may gagawin pa tayo ulit, uh, W five hundred, uh, ano, Pegasus po. So alam ko yung ano ito, na kahapon tiningnan ko na. Kaya nandito natin, kumbaga tinali ako, ginawa ko muna na ano. Ngayon nakabili tayong pyesa, papalitan na natin ang pyesa. Yung nandun sa loob. Bali ito yung pyesa niya, parang yung sa compress niya, kung tawagin ay Samurai. Yan. Ito yung bumigay niya, wala nang tornilyo. So tabaklasin natin. Ayan. Palitan natin ang pyesa. So, tanggalin natin ito. Tapos, tanggalin nyo itong takip niya para di kayo mahirap. Tapos yung, ito, yung holder ng, holder po ng, holder ng click. Tapos yung tornilyo po yun. So, ayan mga friend, alog po yung ngipin nito, Pegasus W five hundred. So, nung binuksan ko nga ito, nakita ko na kanina, kumalas ngayon pala, yung tornilyo niya talaga as in wala na. Ayan, yung nasa likod. Nakikita niyo na yun. Bali, ito yung papalitan na pyesa. Itong sa Samurai niya na ito. Sa compress niya. So, ayan. Ito po yun. Gawa natin muna ng parang para ano to. Kasi hey, walang mabili ng pyesa yun dahil hapon na yun. So, ayan. Ayan mga pre, no? Ito yung papalitan natin. Bali, hugutin din natin to para yung ano nyo dun sa ayun. Tatanggalin din natin tong ano kasi <clears throat> yung mga ano niyan, may tornilyo din yan dun eh. Yung para sa ano niya. So matrabaho pa rin. Gawa ng sa na pyesa na. Lalagyan natin ng tornilyo to dito eh, sa likod. So hindi naman ganun ka ano to, kasi may pin din yan dito eh. Bali hugutin din natin to. Tatanggalin din natin yung sa ngipin stitch cam niya. Baklas talaga lahat yan.
So tara, umpisa natin. So ayan mga friend, no? Bali natanggal na natin yan. Ito yung papalitan natin, isang set na yan. Gawa nito yung ano, ito yung tawag na sa compress, yung samurai niya. Bali hinugot pati yung sa stitch cam yan dahil gawa nito, dahil may tornilyo din yan dito. Kaya hugutin mo talaga po ito. So ayan po. Ayan po yung mga yung stitch cam na. So ayan. So palitan natin. May tornilyo po kasi to, may alin niya dito sa taas. Ayan. Kaya hindi lang basta yung papalitan nyo yan. Hugot, tanggal lahat pati ang ano. Ayan. Papalitan natin to. Yung tawagin din samurai. Sa compress po ito. Diba ito, ito yung piyesa na ano, na bumigay yun. Ayan, yung isa niyan, ito. Bali yung isa wala nang trading. Ayan, biyak no. Bali ito yung kaputo. Ayan. Papalitan natin yan. Bali isang ito. Ito yung papalit natin. So tara, umpisa natin. Pag-alog yung harap ng ngipin mga friend, ito yung dahilan nyo. Palitan ng ito yung samurai niya. Gawa na sa compress na yun. Gumagano ganun yung maalog. Yan, ikasa natin ito. So babalikan natin ito. Ito muna itong ano. Yan, yung sa company niya. Connecting ng compress niya. So, yan, natin.
So ayan, nakaibalik na natin mga friend. Bale, ito yung pinalitan natin para mawala yung alog dito. Ayan, wala na alog eh. Ayan, ibabalik ko na. So yung stitch cam, halos ganun din ang pag ano. Kung paano yung tinanggal, ganun din ang pagbabalik niya. Bale, pag nagkalas ka nito, ayan, forma nyo na yan. Igpitan ko lang itong ano sa connecting niya. So yan, stitch cam. Ito naman, balik natin yung may ano niya, ayan, stick bearing, tawagin yan. Ayan. Pero pagka walang ano, ayan, stick bearing. So itong may pin yan dito sa labas dapat. Ayan. Bali nasa ibabaw yung, yeah. Taas ko lang yung stick bearing, yung ano, pin niya. Ayan. So ito yan, oh. Ito yung kasunod nun. Ito yung pin niyan, dapat buo yan, dapat nakalagay doon sa ano. Ikot-ikutin nyo lang para siya ay kumasya dun. Yan. Dapat yung ano niya, nakapasok dun sa may ano. Saan na ba yun? Naibalik na natin yung ano. Pagkakasunod-sunod ng stitch kami, igpitan natin maliit. Ayan. Kailangan may pin yan para hindi siya gumagalaw yung ano, yung ano niya. So, pagka na hindi na i-press yan, so mangyayari siya dyan, mag ano, yung stitches niyan, pag walang pin yan, babago-bago yan. Tapos ito, ito yun yung mga ano niya, stopper niya. Para stop na rin, para na-press din yung stitch cam niyan. So ayan, tapos ito, yan.
Katawan mo para makapagpahinga ka po. In fact, mga kabisyo, ako nung, nung, nung Friday, nakapagpahinga ako, nakatulog ako ng, ng masarap, nakatulog ako ng maganda. Kasi nga, naramdaman ko over last week, parang sa dami kong ginagawa, parang uh, pagod yung katawan ko, pagod yung utak ko. So, siguro sabi ni, ni Lord, pausin muna kita.
So, nakapasok na doon. Saka mo siya yan. Ayan. May alog po yan na ano, yan. two point five. So, yan. Ito na po yung pinalitan natin. Wala na alog. Oh. Ayan. Ito po yung pinalitan natin. Ayan. Hindi ko pa naibalik yung ano dito sa compress na. So, ayan. Ito na yung sa ngipin. Oh. Wala nang alog. Ayan. Ito yung pinalitan natin.
Parang uh, yung rest na ina
Naikabit natin. Pabalik natin. Papatahin na natin.
May bago naman ako sa papagaling. Pag may nabago na.